Hapon guys, yan guys oh. Kinabit na ng electrician yung tawag nito, boss?
Panel.
Panel board.
Distribution panel.
Oh, distribution yan ang electrician namin. Siya lang mag-isa yun dyan nagkakabit guys. Oh, yun oh. Si Kuya Art. Talagang malupiton guys. Yan guys oh. Sila mag-isa dyan guys. Yan. Ito yung perspective namin guys oh. Titingnan mo guys oh. Tingnan mo yung harapan ng bahay guys. Makikita mo guys. Yan guys. Ito yung garahe namin guys oh. Yan. May pintuan din guys, may bintana. Tingnan mo yun guys oh. Ayan. Yan guys. Bali, akyat ako sa taas guys. Tingnan ko yung gumawa doon sa ano. Ayun guys oh. Kinabit na rin yung singawan. Kinunik na niya guys. Dito niya nilusot papuntang labas. Ayan ang ginagawa ni Oliver guys. Ayan guys, tuloy-tuloy ang paghahalo ng labor ko guys oh. Ayan. Bart, okay ka lang dyan? Ay. Tingnan ko muna guys kung tapos na ba yung dalawang mason dito guys.
Eh, Martin mo nasa likod pala. Si Foreman pala kumuha.
Oo nga. Hindi, nagpaalam ako sa kanya kanina.
Kumuha.
Nagpaalam ako sa kanya kanina ni Oliver. Kasi hindi na narinig. Ayan na lang. Ay, salamat. Natatapos lang ngayong araw nito. Sobrang laki, dalawang mason lang. Sus, nakatuwa naman. Sus, kung pakyaw ko to guys. Ang laki, paldo-paldo na sana guys oh. Oh. Yan guys oh. Kahit pasabihin mo na 180 lang per square meter guys. Oh, tatlong araw yan guys ginawa nila. So salamat mga anak. Ang bilib ako sa inyo. Ayun, si Aki oh. Pangilang araw niyo to Aki tinira? Pangilang araw?
Tatlo lang, boss.
Tatlo.
Linggo na yan, boss.
Pangatlo, yun na lang guys. Kasi ito kasi guys, bali ang ilalim nito, ayusin din namin. Kaya ano to eh, sisirain na itong mga polycarbonate ng kabilang bahay. Kami na din gagawa. Kasi ano guys, eh, parang kasi pinatungtong kami dito. So Mamaya, pag natapos yan, maglilinis na kayo lahat ha, kasi tatanggalin na natin tong mga dumi lahat, lahat dito, no? Yung aircon, babalutin uli yan. Ayun guys, salamat guys ha. Sus, natuwa talaga ako sa mga mason ko guys. Tuwang-tuwa ako kung mayroon ng mga mason na ganito 10 guys. Mangontrata na lang ako guys, hindi na ako magpurman. Ilibor ko, dalawang piraso guys oh. Tulay-tulay lang siya guys oh. Ayan guys ha. Ayan mo ha, 3 araw to guys. Simula nung nagbibideo ako nung nakaraan, nag-layout pa ako. Tapos ngayon, pagbalik ko guys, tapos na. Oh. Ang haba niyan guys, nasa 10 meters ata yan, ang haba niyan. Tapos yung taas nito guys, nasa 6 meters. Dalawang mason ang gumagawa at saka dalawang labor. Tuwang-tuwa ako guys kasi bukas guys wala kaming pasok. Tapos Sabado wala din. Lunes na ang balik namin. Bali natatapos ngayon dito. Ito ang pinaka-problema ko sa lahat guys kasi lahat naman halos tapos na. Mga kantuhan na lang na konti ang kulang. So 6 na tao ko lang dito guys, naka 7 months na kami. Painting work na lang at saka tiles work na lang ang kulang guys. Salamat guys ha, pakishare na lang sa Facebook ko at saka sa Reels, saka sa YouTube channel Migs Construction TV guys, kung hindi pa niyo ako kilala, para masubaybayan niyo lahat yung mga status ng gawain namin guys. Salamat guys ha, thank you.